Mayroong isang pangyayari at kababalaghan ang nakita no mga apo. Isang malaking bagay na pinaniniwalaang isang halimaw ng karagatan. Ito'y nakuhanan ng visual image nang maditik ito ng radar. Ito ang kinakatakutan ngayon ng maraming tao nang makita nila ito sa internet. Ayon sa kumakalat ng mga balita, sinasabing pagkatapos ng pagkatapos daw ng solar eclipse noong April 8, 2024, nitong nagdaang araw lang, marami ng mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa iba't ibang parte ng mundo. At ang mga ito'y mahirap maipaliwanag ng siyensya. At isa na dito ay ang naditik ng radar na nasa ilalim ng karagatan. Ang bagay na ito ay kakaiba at sobrang laki. Inihalintulad nila ito sa isang syudad ng Texas sa Amerika. Ganon kalaki ang dambuhalang bagay na ito. Hindi pa man kumpirmado kung ano talaga ang bagay na ito. Pero kahit na yung mga nakadiskubre nito ay nababahala din. Dahil ngayon lang daw ito nangyari na may bagay na lumitaw sa radar nila na hindi nila kayang maipaliwanag. At ngayon, ang mas lalong nakapagtataka ay gumagalaw ang bagay na ito. Palipat-lipat ito ng lugar. Ibig sabihin, mayroong buhay ang bagay na ito. Sinasabi din nila na hindi naman ito isang bagyo. 2 araw lang ang nakalipas pagkatapos ng solar eclipse ay namataan ng radar nila ang nakakatakot na bagay na ito mula sa ilalim ng karagatan. Bigla na lang daw itong lumilitaw at nawawala at maya-maya pa'y nandyan na naman. Nakita nila ang bagay na ito doon sa Antarctica at kumikilos ng pataas mula sa kanyang pinagmulan. Sinasabi ng mga nakadiskubre na ito'y isang misteryo para sa kanila dahil hindi naman daw ito isang masamang panahon o bagyo.
Ngayon, ayon naman sa mga Bible scholar, ito na raw ang halimaw na matagal nang naninirahan sa karagatan, sa pinakapusod ng karagatan. Ito raw ay ang Liviatan. Totoo na merong isang halimaw na nakatira sa ilalim ng karagatan na ang pangalan ay Liviatan. Ito ang pinakamalaking halimaw sa karagatan na nakasulat sa Biblia. Mababasa natin ito sa Job chapter 41 verse 9 to 11. At ganito ang nakasulat: Ang sinumang sa kanya'y makakakita, sa lupa'y mabubuwal, mawawala ng pag-asa. Kapag siya'y ginambala, ubod siya ng bagsik. Sa kanyang harapay, walang nangangahas lumapit. Sinong lulusob sa kanya at hindi mamamatay? Walang makakagawa nito sa buong sanlibutan. Ang halimaw na Liviatan ay sobrang nakakatakot dahil sa kanyang laki at bagsik. Ngayon, ang bagay na nakita nila sa karagatan gamit ang radar ay may sukat na 2,000 miles long at 1,410 miles wide. Sobrang laki nito. Kung magkagayon, talagang walang sinuman sa mundong ito ang makapatay sa halimaw na ito. Bagamat ang Liviatan ay maraming simbolo na nakasulat sa Biblia. Ito raw ay sumisimbolo ng malaking kalaban sa Israel. Ngunit isa lang ang sigurado, itong Liviatan ay sumisimbolo ng malaking kaguluhan at kasamaan na mangyayari sa mundo. Mababasa natin sa Job chapter 41 verse 1 to 3. At ganito ang nakasulat: Mahuhuli mo ba ang Liviatan sa pamamagitan ng pamingwit? Maitatali mo ba ang dila nito sa pamamagitan ng lubid? Matatalian mo kaya ng lubid ang ilong nito? Tatagusan kaya ng kawit ang mga panga nito? Siya kaya ay lumapit at lumuhod sa harap mo, magsalita ng malumanay at magmakaawa sa iyo?
Pinapahiwatig ng talatang ito ang patungkol sa Liviatan. Ito'y ang malaking kaguluhan na mangyayari. Ito ang malaking digmaan sa buong mundo. Walang bansa ang magbigay pugay sa kapwa bansa pagkatapos ng digmaan. Mga kaguluhan na hindi na maaaring matatakasan pa dahil ito'y nakasulat na sa Biblia. At ang isa pang halimaw na sumisimbolo ng labis na kaguluhan at pagkawatak-watak ay itong mababasa natin sa Revelation chapter 13 verse 1. At ganito ang nakasulat. Pagkatapos ay nakita kong umahon sa dagat ang isang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalang lumalapastangan sa Diyos. Kaya sa panahon natin ngayon, asahan na nating matindi ang parusa na mangyayari. At ang tanong diyan, handa na ba ang mga puso, isipan at kaluluwa natin na harapin ang matinding kapighatian na ito? Kung sinasabi mong maliligtas ka sa kaguluhan at digmaan dahil meron ka nang nakahandang mapagtataguan, hindi ka pa rin makakaligtas sa Diyos. Sa panahon ng tribulation at parusa ng Diyos, walang sinuman ang makakatakas at makapagtago. Marami ang mamamatay sa panahong iyon dahil sinabi ng Biblia, mahigit sa kalahati ng tao sa mundo ang mamamatay. Sabihin na natin na hindi literal na halimaw ang nakasulat sa Revelation doon sa vision ni Juan. Pero ito ay walang pinagkaiba sa tunay na halimaw dahil salot pa rin ang dala nito. Sila ang mga antikristo na lumilinlang sa mga tao sa sanlibutan. Kaya bawat oras at minuto ay mahalagang ilaan sa Diyos dahil hindi natin alam ang mangyayari bukas o sa susunod pang mga araw. Walang makapagsabi at makapagpatunay na ang nakikita nilang dambuhalang bagay doon sa karagatan ng Antarctica ay hindi totoo at gawa-gawa lamang dahil ang ilalim ng karagatan ay matalinghaga at puno ng misteryo.